Hindi kailanman hihingi ng permiso ang Pilipinas sa alinmang bansa para sa regular na rotation at resupply mission nito sa Ayungin Shoal.
Sir, no?
Ito ang kinumpirma ni A F P spokesperson Colonel Francel Padilla kaugnay sa sinabi ng China na sila ang nagbibigay pahintulot bago makapasok sa Ayungin.
Regular mission po natin yan pag-conduct ng Forces of the Philippines po, sir, no?
Sabi ni Padilla, bakit daw kailangang magpaalam ng Pilipinas kung ito naman daw ang nagmamay-ari ng nasabing lugar?
Regular mission po natin yan pag-conduct ng Ang Armed Forces of the Philippines po, sir, no? Regular mission po natin yan pag-conduct ng gawain. Uh, we keep saying that we really um, going to provide the morale and welfare needs of our troops. Mm-hmm. So to include those from L S fifty-seven. We do not actually need any permission from any country for us to do so.
Tuloy nga rin daw ang kanilang misyon at walang makapipigil sa kabila ng napapabalitang pagdami ng presensya ng China sa Ayungin Shoal.
Tuloy-tuloy po, sir, regardless of kung gaano kadami man po sila doon.
Ng ating forces.
Samantala, sa isang pahayag, sinabi rin ni N S C Deputy Director General Jonathan Malaya na wala silang natanggap na anumang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at China kaugnay sa issue.
Wala pong uh, temporary special arrangement. Because according to the statement coming from the Chinese Coast Guard, meron daw pong temporary special arrangement na ibinigay sa atin yung Chinese Coast Guard mm-hmm. para magawa natin tong uh, resupply mission na ito. Uh, again, this is a figment of the imagination of the Chinese Coast Guard at wala po itong uh, katotohanan. Alam mo kami po sa civilian sector, in particular our Armed Forces of the Philippines,
Giit ni Malaya, hindi rin sila tatalima sa anumang ipalalabas na utos ng China at hindi nila tatalikuran ang kanilang responsibilidad sa mga sundalong Pinoy sa lugar.
we do not need to get the permission of anyone, including the Chinese Coast Guard, pag nagdadala po tayo ng supply through whatever means, whether it is through ship, by air, kung ano man, we continue to support them and we have the right to do so and we don't need to ask permission from any country.
January twenty-one, twenty twenty-four, nang kumpirmahin ng isang senior military official ang matagumpay na pagsasagawa ng isang rotation and resupply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal gamit ang isang Philippine Navy Islander Maritime Patrol aircraft na nag-airdrop ng mga supply sa mga tauhan nito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.